Hello mga ka-Berks, nihapit mi ni Tisoking diri sa bilihan ng mga fresh juices. Ah, mga fresh na fresh ilahang mga fruits. Pero dili na fruit juice ang among paliton, juice sa tubo. <laughs> Magpalahi meron. Dili sa miya ng mga orange, mga apple, mga sapra diha tara oh, tara among paliton no kana oh.
Ang tubo guys.
Nasa kanto ang tubo.
Tingnan ang nasa tubo dyan sa harap oh.
Puti nga tubo <laughs> ang among paliton. Tara oh, tara. Ilahan ang gipiga.
Fresh juice.
Nasa dako nga machine ilaha lang ibalhog ang tubo niya juice na dayon inig gawas. Tara oh, nara oh.
Ara ang tubo.
Oh, diha nila ipasok ang kuan.
Naara ang juice nga tubo.
Oh, nara.
Tag five riyals. Ah, tag five. Fresh na fresh with ice. Tamis kaayo mura jug tubo. <laughs> Juice, sugarcane juice. Tubo juice. Nya kay favorite man nako ang violet. So violet na straw ang akong gikuha. Manginom na ta mga ka-Berks. Manginom na ta.
Ay, grabe katamis. My God.